At ngayon, ang challenge na ito is called Sipit na may Pililipit.
Namimilipit.
Man, ano?
Namimilipit.
Namimilipit.
Yon.
Yon.
Namimilipit.
Sipit na mimilipit.
Pero ito na nga, kasama rin sa mga basketball team and mga kabarkada mo, sila Michael and Kim.
Wow!
Woo!
Oh my goodness!
Eto, ta- ang ganda ng buhok mo. Wala akong masabi sa buhok mo.
Bro! Bro, ang laka.
Ganyan ba talaga yung style niyan?
Opo, pasadya po to.
Pasadya. Ano ba yan? Like, para, paano mo sinastyle yan?
Rush up po. K-pop.
Okay. Ano?
K-pop?
K-pop!
K-pop popcorn. Ikaw, anong, anong, anong bagong gupit, bagong buhay? Anong gusto mong sabihin tungkol sa buhok mo?
Gupit matino lang to.
Ano?
Gupit matino.
Gupit matino.
Ah, gupit matino.
Eto, teka. Speaking of matino, kayo ba nag- nag-school talaga o nag-cutting class kayo?
Ano po?
Ano daw?
Ano, ano? Vacants.
K-pop po.
Okay.
Ah, ang dami ko nalalaman.
Vacant.
Oh, dahil vacant kayo, siguro naman vacant din kayo para dito sa ating challenge.
Yes.
But since hindi pa nga natin alam pare-pareho kung ano yung challenge, panoorin natin to.
Panoorin natin to.
Pabilisan at patibayan ang labanan. Pabilisan dahil magpapaunahan ang players na makarating sa sampayan at patibayan naman dahil kukuha ang players ng tig-apat na clothespin mula sa sampayan at isisipit nila ito sa kanilang ilong. Uulitin ito ng tatlong beses and ang unang makatapos ng challenge ay madodouble ang something.
Madali lang talaga yung challenge na ito. So, good luck sa inyo. Handa ka na ba?
Handa na!
Are you ready?
Ikaw, handa ka na ba?
Handa na po!
Okay, so let's do this.
Handa po!
Pero before we start our challenge, meron kaming something something para sa inyo dalawa.
Teka lang!
Si Petra, meron something.
Congratulations! Congratulations!
Yo! Oo! Maraming fans dito, guys. So please, give your best. And remember, pag panalo ka rito, you can you can qualify for the Super Something Challenge mamaya dito sa Dobol or Something, okay?
For something challenge. Alright. O sige.
Alright, so let's do this. Businas nothing ready. Let's do this, guys. In three, two, one, go!
Two, one. Okay. Ayan, sige, sipit mo lang.
Oh my God.
Ano ba yun? Sipit mo din sipit.
<laughs> Yon. Come on.
Grabe, sanay na sanay.
Masakit yung ulo mo.
Grabe, parang may talent yung ilong nitong si Michael.
Oh my God. <laughs> Ano nangyari? Ano nangyari? Ay, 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 ay.
Ano yan, may sipon ka na ba? Ano nangyari?
Maraming sipon.
Konting-konti na lang.
Ano mga sinisingot nyo, ha? Bakit ang galing nyong gamitin yung ilong nyo?
Okay, for the win! For the win!
Ala! Tapos na!
Yeah! We have a winner already!
Paano mo nagawa yun?
Congratulations!
<laughs> Halika dito.
Eh, hindi mo pwede umiyak, ha?
Ano nangyari?
Macho-macho ka, hindi pwede umiyak.
Ano nangyari? <laughs>
<laughs> Oo, masakit. Ikaw, anong, anong strategy mo dito para ano, to, to win the challenge?
Wala lamang, malayo ilong ko.
<laughs>
Wait lang. Alam mo, akala ko ikaw na yung mananalo eh. Parang namagana yung, yung ilong mo. <laughs>
Here, here, here.
Bakit? Bakit?
Lugi ako sa, lugi po sa ilong nete.
Ano yung naging strategy mo?
Ano po? Sakit po talaga eh.
Wala na siyang masabi. Ganun kasakit.
Ikaw, anong, anong strategy mo para ano, panalo ka rito?
Kuha dalawa, sabay dala-dalawa lang.
Ah, kaya pala mas mabilis.
Paano yung, yung sipon mo? Anong, anong ilalagay yung sipon mo? Sipon!
Paano mo inaalagaan? Ano inaalagaan?
Nasaan ilalagay mo ang sipon mo?
<laughs>
Ano? <laughs> No, joke lang, joke lang.
Labo ng tanong nito si Fabio eh.
Congratulations. Bro, thanks for joining our show. Sana ano, panalo ka rito ulit.
Thank you so much. Eto,
Pero dahil dyan,
dahil malaki ang ilong mo at may talent ka, congratulations!
dahil panalo ka, ido-double, ido-double ko ang something something mo.
May something ka!
Congratulations.